Welcome back sa ating munting channel mga karels, Paster or Pastil sa Maguindanao. Uh, iyan ay uh, Marano version. Tingnan nyo naman guys, worth of twenty-five pesos ay mayroon na silang lima buol na chicken. Mayroon po silang tatlong version na chicken na pagpipilian mo. Yung kulay white at kulay ganyan na brown at mayroong kulay yellow na piyaran na maanghang. At ito ang uh, yun ang aking paborito guys. Yun nga lang, wala akong nabiling kulay yellow dahil sa dami ng kanilang customer ay talagang nagkakaubusan guys. Tingnan nyo, sa unang tingin ang kanyang kanin ay kakaiba, pero huwag ka, napakasarap yan guys dahil niluto yan sa gata. At ang kanyang kulay ay hindi lang basta-basta kulay yan. Yan ay organic na tinatawag nating yellow luya na napakaraming mga benepisyo ang makukuha natin dyan. Ang bersyon naman ng Maguindanao dyan ay hinihiwa-hiwa ng maliliit na parte ang chicken at tinatawag nilang kagikit at napakasarap din. In fairness, ang lahat na yan guys ay pari-parehas kong nagugustuhan at paborito. Pero ano nga ba ang basihan mo para sabihin mo na ang isang pagkain ay super sarap at wala ka nang hahanapin pa? Para sa akin, sabi ng lolo ko, ang pinakamasarap yung habang kumakain ka ay tumutulo ang sipon mo at pawis mo sa sobrang sarap at anghang. Yun ang pinakamasarap. Kayo naman guys, ano ang basihan nyo para sabihin nyo na ang pagkain ay napakasarap?